Wala pang sinabing detalye ang Los Angeles Lakers kung gaano katagal bago makabalik itong si Jaxson Hayes pagkatapos na ma-injured siya sa kanilang laban kontra Suns kahapon. Nagkaroon siya ng injury sa kanyang ankle o bukong-bukong mga idol sa kanilang laban at yun ho ang kanyang kaparehong ankle na na-injured din na siya nagpamiss sa kanya ng maraming linggo. Walang nangyaring contact dito. Nagkaroon siya ng injury pagkatapos ng kanyang landing, pagkatapos niyang mag-dunk sa assist galing kay Reddish. Magandang balita sana yung kanyang pagbabalik dahil kahit papano mayroong kapalitan si Anthony Davis sa center position. Pwede na ngang makapaglaro sana si Anthony Davis sa posisyong forward kung nandyan itong si Jaxson Hayes. Kaso nga lang mga idol, na-injured siya ulit. Ayon sa impormasyon galing sa kanilang N B A Insider, magbibigay ng update ang Los Angeles Lakers patungkol sa kanya bago magsimula yung kanilang laban kontra Spurs mamaya. Sa paggawa ko ng video ito ay wala pang inilalabas na update ang Los Angeles Lakers mga idol. Sa ngayon, meron pa namang isang big man na backup ang Los Angeles Lakers para kay Anthony Davis at yun hoy si Christian Koloko. Pasok na sa quarterfinals ang Rockets pagkatapos na sila ay magkaroon ng three zero record sa kanilang grupo. Sinamahan nila ang Golden State Warriors na pasok na rin sa quarterfinals pero hindi pa alam kung sino yung kanilang makakalaban. Sa ngayon, ang papremyo para sa N B A Cup ay pera lamang mga idol. Wala pang additional na mga impormasyon kung ano ang kanilang isasama. Sa matatalo sa quarterfinals, sila'y makakatanggap ng fifty-one thousand dollars mahigit. Ang matatalo sa semifinals ay makakatanggap ng one hundred two thousand dollars mahigit. Ang matatalo sa championship game ay makakatanggap ng two hundred thousand dollars mahigit. At ang magkakampiyon naman makakatanggap ng five hundred thousand dollars mahigit mga idol. Naging usap-usapan noong nakarang season na dapat bigyan pa ng additional na mga papremyo ang magkakampiyon sa N B A Cup o in-season tournament. Marami ang nagpaabot ng kanilang suhestyon na dapat kung sino yung magkakampiyon sa N B A Cup ay magkakaroon na ng posisyon para sa playoff. Yan ang ating aabangan mga idol kung kanilang isasama yan maliban sa kanilang monetary prizes. Ano? Sa ating huling balita, papipirme na ng Sacramento Kings itong si Jae Crowder ng kontrata sa kanila. Ito ay nanggaling mismo kay Shams ng E S P N. Ito yung kinagandahan kung mayroon kang bakanteng spot sa iyong kupunan. Dahil itong Sacramento Kings ay pupwede nga hong makapagpirma ng free agent sa ngayon at itong si Jae Crowder ang kanilang pinili. Kabilang ang Sacramento Kings sa ngayon sa mga team na nasa kulelat at kaya kinakailangan nila itong katulad ni Jae Crowder na isang three and D na manlalaro.
Yung isang uh, shooter at meron ding depensa. Nangangailangan sila ng additional na scoring option and at the same time yung isang manalarong po pwede makapagbigay ng depensa para sa kanila. Hindi nga humagandang tinatakbo ngayon ng Sacramento Kings kung saan meron silang kasalukuyang record na eight wins and ten losses. So yan lang muna sa ngayon ang ating mga balitang basketball, and as always, thank you for watching.